Kamusta? Ako si Shiboy, o Shiga. Tawag nila sa akin Shiboy kasi tomboy ako, at sanay na akong walang pakialam sa mga lalaki. Hindi ko alam kung anong nangyari sa buhay ko, pero may mga pagkakataon na nakakaramdam ako ng mga bagay na hindi ko na kayang itago. Gusto ko lang sanang magbukas sa inyo, kasi baka may makarelate, o baka may makakuha ng aral sa kwento ko. Dumating siya sa buhay ko noong summer break, si Cash, ang half American, half Pinoy na anak ng kapitbahay namin. Kahit na hindi ko siya kilala noon, parang may magnet na umaakit sa kanya. Ganda ng katawan, maganda ang mga mata, at may kakaibang aura. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin, pero noong unang beses kaming magkausap, may ibang naramdaman ako. Hindi ko siya tipo dati. Wala akong interes sa mga lalaki, pero kay Cash, iba. Hindi ko alam kung paano nagsimula. Basta't mula nung dumating siya, parang nawala ang lahat ng inaasahan ko. Masyadong mabilis, masyadong magaan, pero sa bawat sulyap at tawa namin, parang may nagbago. Parang hindi ko na kayang pigilan ang sarili ko. Pinilit ko pa na maging normal, maging ako lang. Pero hindi ko na kayang itago pa. Parang isang araw, nahulog na ako, at hindi ko na kayang magpanggap. Sa harap ng mga kabarkada ko, sa harap ng pamilya ko, tumayo ako at inamin ko, nagkagusto ako kay Cash, at hindi ko na kayang itago. Ang mga salitang yun lumabas sa bibig ko nang hindi ko man lang namamalayan. Sobrang lakas ng kabog ng puso ko. Ramdam ko ang mga mata ng mga tao sa paligid ko, na parang naghihintay kung anong mangyayari. Tumahimik ang lahat, ang mga mata nila, para bang nagsasabi, anong nangyari? Bakit ngayon lang? Sa mga sandaling iyon, parang ang bigat ng mundo. Pero hindi ko na kayang itago pa. Nakita ko ang mga mata ng mga kabarkada ko, parang naguguluhan din. Parang may nakatingin sa akin ng may tanong sa kanilang mga mata. May nararamdaman ba ako na mali? O baka may mas malaking epekto pa ang ginawa ko kaysa sa iniisip ko? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggal sa isip ko kung anong reaksyon ang nakita ko sa kanila. Natahimik ako sa gitna ng lahat ng mga sulyap. Ang sakit, hindi ko alam kung anong sasabihin ko pa, kundi ang totoo ko lang na nararamdaman. Natahimik din ako, at sabay kami ng mga kabarkada kong nagkatinginan. May iniwasang mga mata, pero may mga ngiti pa ring pilit. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nun, pero alam ko lang na may hindi tama. Ako na yata ang unang tomboy na naglabas ng nararamdaman na hindi inaasahan. Dahil doon, naiwan ako na mag-isa, nag-iisip. Naisip ko ba kung tama ang ginawa ko? Ang magtapat ng nararamdaman na wala namang kasiguraduhan. Hindi ko pa rin alam kung anong magiging reaksyon ni Cash. Kung maririnig niya ba ang mga salitang iyon o kung makikita ba niya ako ng iba. Natatakot ako na baka magbago ang lahat, at masaktan pa ako.
Pero ang pinakamatindi, hindi ko kayang pigilan ang nararamdaman ko. Iyon lang ang malinaw sa akin. So, paano na? Paano ko haharapin ang lahat ng ito? Pwede bang magpatuloy ang friendship namin ni Cash, o baka dumating na ang oras na hindi na kami magkikita ng normal? Hindi ko pa alam. Pero sa kabila ng lahat ng takot ko, ang tanging alam ko lang ay ang nararamdaman ko. Bata pa lang ako, hindi ko na naranasan ang magpahayag ng nararamdaman. Laging puro biro, tawa, at asaran. Kahit sa bahay, hindi tinatalakay ang feelings. Ang tatay ko, tahimik na tao. Laging seryoso, parang wala sa kanya ang mga ganong bagay. Minsan nga, nananabik ako sa atensyon niya, pero hindi ko kayang magpaliwanag. Si Mama, abala sa bahay. Gabi-gabi siyang nagpapagod para sa amin, pero wala sa kanya ang magbukas ng puso. Kapag may problema ako, siya na ang unang mag-aasikaso, pero hindi siya nagsasalita ng nararamdaman niya. Laging, okay lang, Shiboy. Kaya mo yan. Walang emotional na connection. Walang usapang malalim. Kaya ako, naging matatag. Laging, okay lang, lang, kahit na hindi. Laging ipinakita ko na hindi ko kailangan ng tulong. Hindi ako marunong umiyak o magtapat ng nararamdaman. Pati sa mga kaibigan ko, ganun. Minsan, natatawa nga kami sa mga biro ng mga tropa, pero hindi ko kayang mag-share ng mga deep feelings. Parang hindi ko kaya magpakita ng kahinaan, kahit nasa mga taong malapit sa akin. Hindi ko alam kung dahil sa pagpapalaki ko, o baka natatakot lang akong masaktan. Kaya lagi, ang damdamin ko, pinapalakas ko lang. Hindi ko pinapansin. Hanggang sa dumating si Cash. Hindi ko alam kung anong nangyari. Hindi ko alam kung bakit, pero nang unang beses kaming magkausap, parang may spark na hindi ko kayang i-ignore. Hindi ko siya kilala noong una. Anak siya ng kapitbahay namin, half American, half Pinoy, at sa unang sulyap pa lang, may ibang nararamdaman ako. Hindi ko maintindihan kung bakit sa kanya lang ako nagkaroon ng ganitong reaksyon. Akala ko, baka dahil maganda siya, o kaya naman bagong mukha siya sa neighborhood namin. Pero hindi pala. Hindi lang yun. May ibang aura siya na hindi ko kayang ipaliwanag. Hindi ko akalain na mangyayari sa akin ito. Si Cash lang, hindi ko kayang kontrolin ang sarili ko. Wala akong ganito dati. Sa mga tropa, puro biruan lang. Hindi ako nagkakaroon ng attraction sa mga lalaki. Pero sa kanya, iba. Alam ko na hindi ako ganun. Wala akong pakialam sa mga lalaki, pero sa kanya, ang hirap pigilin ng nararamdaman ko. Bawat tingin niya, para bang may kuryente na dumadaloy sa katawan ko. Bawat pagkakadikit namin, parang may ibang klaseng init na bumabalot sa buong katawan ko. Hindi ko siya kayang itago. Hindi ko kayang magsinungaling sa sarili ko. Hanggang isang gabi, habang magkasama kami, parang napagod na ako sa lahat ng mga pagpipigil.
Wala na akong makontrol. Nasa harap ko siya, at parang magnet kami. Habang tumitingin kami sa isa't isa, parang may isang bagay na nag-udyok sa akin. Hindi ko na kayang magsinungaling pa. Naramdaman ko na lang na hindi ko na siya kayang iwasan. Kaya, sa hindi ko inaasahan, humarap ako at hinalikan siya. Tumigil ang oras. Parang ang init ng katawan namin, at nang maghiwalay ang mga labi namin, alam kong nagbago na ang lahat. Hindi ko alam kung anong reaksyon niya, pero naramdaman ko na kahit saglit lang, parang lahat ng mga nararamdaman ko sa kanya ay tumigil sa isang halik. Yun ang gabing nagbago lahat. Parang binitiwan ko na ang sarili ko. Lahat ng mga depensa ko, natanggal. Ang mga tanong, hindi ko na kayang sagutin. At ang nararamdaman ko, nagsimula na lang maglabasan. Hindi ko na kayang pigilan pa. Nandun kami, magkasama, ang malamlam na ilaw lang ang nagpapaliwanag sa madilim na kwarto. Tinitigan ko siya, at ramdam ko ang tibok ng puso ko na parang mababali. Ibinukas ko ang sarili ko sa kanya, at sa isang iglap, iniwan ko ang lahat ng mga takot. Hinawakan ko siya, at nang hindi ko na kayang pigilin ang nararamdaman ko, hinalikan ko siya. Walang salitang lumabas mula sa aking bibig, pero sa bawat galak ng puso ko, siya lang ang nasa isip ko. Nagulat siya, at sa sobrang gulat, hindi siya agad nakasagot. Tumahimik siya, para bang napatigil ang oras, at hindi ko malaman kung ano ang ibig sabihin ng mga mata niya. Hindi ko alam kung natakot ba siya, o kung siya'y nabigla lang sa mga nangyari. Sa tingin ko, marahil, pareho kaming naguguluhan. Pero sa kanyang pagtahimik, na-feel ko na parang may wall na agad na tumigil sa pagitan namin. Hindi ko alam kung anong nangyari sa loob ng mga ilang segundo. Nagkatinginan kami, at doon ko nakita sa mga mata niya na may nangyaring malalim. Hindi ko kaya magpaliwanag sa mga sandaling iyon, at hindi ko alam kung anong nangyari sa amin. Siya, hindi nagsalita, naglakad palayo, at wala na akong narinig pa mula sa kanya. Tumahimik siya, at sa sobrang bigat, parang ang buong mundo ay bumagsak sa ibabaw ko. Dito ko naramdaman na hindi ko pa pala kayang kontrolin ang sarili ko. Akala ko, kaya ko. Akala ko, tama lang. Huwag na nating pagtakpan, DJ, sa mga oras na yun, gusto ko na talagang magtakip ng mukha ko at magtago sa madilim na sulok ng kwarto ko. Puno ako ng hiya at takot. Na-feel ko na parang lahat ng lakas ko ay nawala, at walang natirang natutunan mula sa mga ginagawa ko. Sa mga pagkakataong yun, gusto ko nang mag-sorry, pero hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kung paano magtama o kung may puwang pa siya sa buhay ko. Ano ang magiging reaksyon ko sa mga tanong na wala akong sagot? Pagdating ko sa bahay, hindi ko na siya tinawag o in-text. Hindi ko kayang gawin. Para akong na-freeze. Parang may kumurap na oras at nagdilim sa lahat ng paligid ko.
Iniwasan ko ang lahat ng mga nakakakita sa akin. Sa gabing iyon, nagdilim ang bawat sulok ng utak ko, at doon ko lang naramdaman ang bigat ng mga pagkakamali ko. Hindi ko alam kung anong nangyari sa amin. Ang akala ko, kaya ko. Akala ko, ayos lang. Ang sakit, hindi ko na kayang intindihin ang mga nangyari. Baka nga hindi ako ready. Parang naglalakad ako na parang wala ng direksyon. Ang galit ko sa sarili ko ay nagsanhi ng labis na kalituhan. Kung nagustuhan ko siya, bakit siya naman hindi? O baka nga hindi ako ang tipo niya. Maraming tanong, DJ, at wala akong sagot. Tinutukso ko ang sarili ko, kaya ba niyang tanggapin ako o hindi? At kung siya na ang pinakaunang lalaki na iniwasan ko ng ganoon, marahil siya na nga ang unang magpapakita sa akin ng tunay na kahulugan ng pagmamahal. O baka ako lang ang naging biktima ng sariling kalituhan ko. Isang linggo ang lumipas, at hindi ko pa rin siya kinakausap. Wala ni isang mensahe, wala ni isang tawag. Para bang nagtakip ako ng mata sa mga nangyari, at para bang ayokong harapin kung anong mga kasunod na resulta ng ginawa ko. Ang sakit, hindi ko alam kung paano ko siya haharapin o kung anong sasabihin ko. Bawat araw na lumipas, ang tanging nararamdaman ko lang ay kalituhan at sakit. Ako ba ang may kasalanan? O baka siya? Sa tuwing naiisip ko siya, parang may malaking puwang sa dibdib ko na hindi ko kayang punan. Gusto ko siyang kausapin, pero natatakot akong baka masaktan lang ako muli. Ang mga tanong ko, walang kasagutan. Hanggang isang araw, dumaan siya sa harap ng bahay namin. Iba ang tingin niya sa akin. Parang may pag-aatubili sa mga mata niya, pero hindi ko kayang tiisin. Hindi ko kayang magpanggap na wala siyang epekto sa buhay ko. Ang mga alaala namin, nagsimula akong magbalik tanaw. Naalala ko ang mga tawa namin, ang mga simpleng sulyap ng mata, at ang bawat kisap ng mga mata na para bang nagsasabi kami ng hindi kayang ipaliwanag. Lahat ng iyon, nagbalik sa akin. At sa bawat sandali ng mga pag-aalala at pagsisisi, hindi ko na siya kayang kalimutan. Buti na lang, nag-text siya. "Shiboy, okay ka lang ba?" Tinanong niya ako, at sa mga salitang iyon, parang tinusok ang puso ko. Hindi ko alam kung anong naramdaman ko, pero parang may kirot sa dibdib ko na hindi ko kayang ipaliwanag. Para bang hindi na sapat ang okay lang ko. Ang sakit, DJ. Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ako. Oo, okay lang. Wala na. Yun na lang ang sagot ko. Walang higit pa, walang iba. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko siya kayang kalimutan. Ang bawat memorya namin ni Cash, parang gumuho na lang sa isang iglap, at ang mga pagkakamali ko, palaging bumabalik sa akin.
Hindi ko siya kayang iwasan. Palaging bumabalik sa isip ko ang mga sandaling magkasama kami. Kung paano ko siya minahal sa isang paraan na hindi ko na kayang i-undo. Ang mga tawa namin, ang mga usapan namin, parang nawala lang. At habang natututo akong magtago ng nararamdaman ko, ang masakit na tanong ay paulit-ulit na sumasagi sa isip ko, paano kung wala na? Paano kung magkaibigan na lang kami? Nagbago ang lahat pagkatapos nun. Ang mga kaibigan ko nagsimula ng magtanong. Hindi nila ako pinipilit, pero alam ko na tatanungin nila ako. Hindi ko kayang sagutin ang tanong nila. Ang mga tingin nila sa akin, parang may kulang. Lahat ng ito, walang nakakaalam ng totoong nangyari. Wala ni isang tao sa paligid ko na nakakaalam ng tungkol sa amin ni Cash. Lalo na sa pamilya ko, kung saan hindi ko kayang aminin. Gusto kong magsabi, pero natatakot akong baka magbago ang lahat. Natatakot akong mawalan ng mga taong may malasakit sa akin. Naipasa ko na ang mga limitasyon ng pagiging tomboy. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, o kung anong reaksyon ng mga tao sa paligid ko. Pero parang may isang bagay na binitiwan ko na. Parang wala nang daan pabalik. Ang mga saloobin ko, hindi ko na kayang pigilan pa. Alam kong may epekto ito sa mga tao sa paligid ko, lalo na sa pamilya ko. At habang iniwasan ko sila, natutunan ko na hindi ko kayang magtago pa. Hindi ko kayang palampasin ang pagkakataong masaktan pa ako. Dito ako nagsimula mag-isip. Nakaupo ako sa kwarto ko, mag-isa, nagmuni-muni. Parang ang bigat ng bawat sandali, at ang mga tanong ko sa sarili ko ay wala ng katapusan. Pumipikit ako, tapos muling nagbukas ng mata, at andyan pa rin siya sa isip ko. Si Cash. Hindi ko kayang takasan ang mga nararamdaman ko para sa kanya, kahit na alam kong may mga bagay na mahirap tanggapin. Parang hindi ko kayang bitawan. Pero bakit ko siya nagustuhan? Bakit siya? Bakit siya lang? Hindi ko alam kung anong nangyari, pero hindi ko na kayang pigilin ang sarili ko. Sa mga sandaling magkasama kami, parang may kuryente na dumadaloy sa katawan ko. Ang bawat tawa namin, ang mga simpleng sulyap na tila may tinatago, ang mga galak na nararamdaman ko sa tuwing magkasama kami, lahat ng iyon, hindi ko kayang kalimutan. Para bang ang saya-saya ko, at parang hindi ko na kailangan pang maghanap ng ibang tao. Si Cash lang. Wala nang iba. Wala nang silbi ang mundo, dahil siya lang ang gusto ko. Pero ang tanong ko sa sarili ko, kaya ko ba siyang gawin na akin? Kaya ba namin? Ang sakit, DJ, dahil parang may mga limitasyon akong nararamdaman sa bawat hakbang na gagawin ko. Di ba nga, hindi kami bagay? Hindi ba't hindi ko naman siya kayang gawing akin? Hindi ko kayang baguhin ang katotohanan na may mga bagay na hindi dapat mangyari. Paano ko siya gagawin na akin kung ako lang din ang naguguluhan? Kung ako lang din ang nahihirapan? Parang laging may tanong sa puso ko na walang kasagutan. Bawat pagtingin ko sa kanya, parang may isang voice na nagsasabing, hindi siya para sa'yo.
Kahit na paano, patuloy ko siyang iniisip. Hindi ko na alam kung anong mangyayari sa akin. Sa mga oras na magkasama kami, ang saya ko, pero sa kabila ng lahat ng iyon, may kasamang takot. Takot na baka magbago ang lahat. Takot na baka mawala ako sa kanya. Takot na baka hindi siya maging ganoon sa akin. At mas matindi, takot na baka magbago na ang tingin niya sa akin. Kung maaalala ko, ang mga mata niya noong isang gabi na parang hindi ko alam kung natakot ba siya o naguguluhan din. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan ang sarili ko. Hindi ko naman ito pinili, hindi ko pinlano, pero bakit ang hirap alisin sa isip ko ang mga alaala ng mga sandaling iyon? Parang ang sarap na magkasama kami, at parang wala na talagang iba. Pero ang sakit na kasama ang mga tanong, hindi ko alam kung anong magiging sagot ko. Sa kabila ng lahat ng nararamdaman ko, natatakot akong mapagod ako. Natatakot akong baka maging isang ilusyon lang ang nararamdaman ko, at siya lang ang magtuturo sa akin ng katotohanan. Bakit nga ba ako maghahanap ng sagot, kung ang totoo, wala akong kasiguraduhan? Bawat araw, naiisip ko siya, pero ang sagot ay hindi ko kayang hanapin. Kasi nga, paano ko siya magiging akin, kung ang tanging nararamdaman ko lang ay takot at alinlangan? Naisip ko, baka may paraan pa. Hindi ko kayang magtago sa nararamdaman ko, at sa loob ng isang linggo ng pag-iwas, natutunan kong hindi ko na kayang itago pa. Puno na ako ng alinlangan, at sa bawat gabi, ang tanging tinig sa ulo ko ay, tama na. Hindi ko kayang magpanggap na walang nangyari, na parang walang epekto ang mga salita at galak na ipinakita namin ni Cash. Kaya, nagdesisyon ako. Pumunta ako sa bahay nila. Isang hakbang. Isang lakas ng loob na hindi ko alam kung anong magiging resulta, pero alam kong kailangan kong gawin ito. Kung hindi ko man gawin, baka magpatuloy ang pagkakulong ko sa sarili ko. Pagdating ko doon, pinapansin ko ang bawat hakbang ko. Hindi ko kayang magmukhang walang pakialam, pero ang puso ko, ramdam ko na tumitibok ng mabilis. Nag-iisip ako ng mga salitang sasabihin ko, pero wala akong maisip. Gusto ko lang makipag-usap, gusto ko lang malaman kung meron bang solusyon sa lahat ng ito. Nasa harap ko siya, at alam ko na hindi ito magiging madali. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko o kung anong magiging reaksyon niya. Pero kailangan ko, DJ. Kailangan ko maghanap ng sagot. Binanggit ko na gusto ko sanang makipag-usap, at nang binanggit ko iyon, ngumiti siya. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng ngiti niyang iyon, pero may warmth sa mata niya na parang hindi siya galit. "Shiboy," sabi niya, "magkaibigan tayo, pero gusto ko lang sana malaman mo na hindi ko alam kung anong nangyari sa atin." Sa mga salitang iyon, parang may nagbukas sa akin. Hindi ko akalain na yon ang magiging sagot niya. Parang tumigil ang oras sa mga sandaling iyon, at sa bawat galak at sakit na nararamdaman ko, napagtanto ko. Hindi ko siya kailangan pilitin. Hindi ko siya kailangang gawing akin para lang mapatunayan sa sarili ko na may kwenta ako.
Ang mga salitang iyon, napakasimpleng pahayag, pero ang bigat na dala. Naintindihan ko, hindi ko siya kailangan ipilit. Minsan, hindi kailangan may relasyon o kasunduan para maging buo. Ang tunay na pagkakaibigan, ang totoong koneksyon, hindi ito kailangang gawing masalimuot. Minsan, ang mga bagay na pinakamahalaga ay hindi nasusukat sa kung anong posisyon kayo sa isa't isa. Hindi ko kailangan gawing mas mahirap ang lahat ng ito para lang maramdaman na may halaga ako. Hindi ko na kailangan maging kami para makuha ko ang halaga ng relasyon namin. Doon ako nagsimulang magbago. Naiisip ko, kung magpapatuloy ako sa mga nararamdaman ko, baka hindi ko makita kung anong meron kami sa ngayon. Baka mamiss ko pa ang tunay na pagkakaibigan. Hindi ko na kayang magpanggap na ang nararamdaman ko ay tama. Hindi ko kayang magpanggap na ang lahat ng ito ay hindi nagdudulot ng sakit. Minsan, kailangan ko lang tanggapin na may mga bagay na hindi ko kayang baguhin, at may mga nararamdaman na kahit anong gawin ko, hindi ko kayang pilitin. Minsan, ang mga bagay na pinakamahalaga ay nangyayari sa mga sandaling hindi ko inaasahan. At sa ngiti niyang iyon, alam ko na hindi siya galit. Alam ko na, sa kabila ng lahat ng nangyari, may lugar pa rin kami sa buhay ng isa't isa. Hindi ko siya kailangang gawing mas malalim pa, hindi ko kailangang gawing mahirap ang bagay na ito. Minsan, ang tunay na pagkakaibigan ay hindi kailangan ng kasunduan o relasyon. Ang kailangan lang ay ang pag-unawa. Minsan, ang buhay ay walang puppet. Walang maghuhudyat na, huwag mong gawin, o ito na ang tamang oras. Lahat ay dumarating ng hindi inaasahan, at sa bawat pagkakataon, may kalakip na pag-aalala na hindi mo maiiwasan. Si Cash, siya ang naging dahilan ng pagbabago ko, at sa kabila ng lahat ng takot at hindi pagkakaintindihan, tinangkang ko na rin magpakatotoo. Sinubukan ko ang lahat ng makakaya ko para pigilan ang sarili ko, pati ang puso ko, tinangka kong pigilin. Pero ang hirap, DJ, mahirap na maging matatag kung ang puso mo mismo ang magtutulak sa'yo papalapit sa kanya. Bawat sulyap, bawat titig, parang may nagsasabing, huwag na lang, Shiboy. Pero ang bawat sandali ko kasama siya, parang hindi ko kayang bitawan. Hindi ko na kayang magpanggap na walang nangyayari. Hindi ko na kayang maging maligaya na hindi ko aminin sa kanya ang nararamdaman ko. Hanggang sa isang gabi, hindi ko na kayang pigilan pa ang mga tanong na paulit-ulit bumabalik sa isip ko. Anong nararamdaman mo? Tanong ko, hindi na kayang takpan pa ang lahat ng nararamdaman ko. Habang hinihintay ko ang sagot, damang-dama ko ang bawat segundo ng tahimik na saglit. Siya, tahimik din. Walang kalabas-labas na saloobin, parang ang hirap sagutin, pero ako naman, ang puso ko ang humihirang ng mga salita na hindi ko na kayang takpan. Tumingin siya sa mga mata ko, at sa mga sandaling iyon, parang may ibang tensyon na nabuo sa pagitan namin.
Nagbabalik ang mga alaalang magkasama kami, ang mga simpleng tanong at tawa na para bang nagsasabi ng mga hindi kayang ipaliwanag. Ang sagot niya, hindi ko inaasahan, baka pareho lang tayo. Pero hindi pa ako handa. Walang dagdag na paliwanag, walang pagsisisi, walang pangako. Pero ang sakit, DJ. Yung sagot niyang yun, parang pader na dumaan sa harap ko. Baka pareho lang kami, pero hindi siya handa. At sa mga salitang iyon, parang bumagsak ang lahat ng pangarap ko na sana, kami na lang. Sana may kami. Ang sakit ng aminin na sa kabila ng lahat ng nararamdaman ko, may mga bagay pala na hindi pa namin kayang pagdaanan ng sabay. Nandyan siya, nandyan ako, at may mga tanong na ang hirap sagutin. May mga sagot na hindi ko alam kung paano ko tatanggapin. Hindi ko alam kung anong magiging estado namin sa huli. Magkaibigan na lang kami, yun na ba yun? Para bang sa isang iglap, ang lahat ng mga pangarap ko na maging kami ay nawalan ng laman. Magkaibigan na lang kami, minsan ba, sapat na yun para mapanatili ang lahat ng nararamdaman mo? Ang mga sandali na magkasama kami ay punong-puno ng tamis, ngunit naglaho ang mga pangarap ng hindi ko inaasahan. Wala na akong ibang magagawa kundi tanggapin na hindi kami. Hindi siya handa, at kahit ako, nag-aalinlangan. Ang pinakamatinding tanong, DJ, hindi ko pa rin matanggap. Bakit ang gusto ko, hindi ko makakamtan? Bakit kami lang ang naglalakad sa isang landas na hindi pa tapos? Pagtapos ng lahat ng nangyari, natutunan ko na ang mga damdamin ay hindi laging kailangan magtulungan. Minsan, kahit gaano kalakas ang nararamdaman mo, may mga pagkakataon talagang hindi ito magkatugma sa nararamdaman ng iba. At sa huli, natutunan kong hindi ko kailangang pilitin ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Hindi kami magtutulungan, pero hindi ibig sabihin nun na natapos na ang lahat. Minsan, napagtanto ko na kahit hindi kami magkarelasyon, magkaibigan pa rin kami. Mahirap tanggapin, DJ, kasi gusto ko sanang may kami. Gusto ko sanang magtulungan kami, magkasama kami sa isang landas na may pagkakaintindihan. Pero nang makausap ko siya, naisip ko, baka nga ang mga damdamin ko ay hindi sapat para baguhin ang lahat. Minsan, hindi mo kailangang pilitin ang isang bagay na hindi nakatadhana. Baka nga, ito lang talaga ang hangganan ng mga bagay namin ni Cash, magkaibigan kami, at doon na lang yun. Hindi ko na kayang mangyari ang lahat ng mga nararamdaman ko. Hindi ko kayang pilitin pa siya na maging akin kung hindi siya handa. At hindi ko na kayang itago ang sarili ko, na parang may hinihiling akong bagay na hindi ko makakamtan. Pero sa kabila ng sakit, natutunan ko na mas mahalaga pa rin ang respeto at pagkakaibigan kaysa sa mga nararamdaman ko na hindi ko kayang baguhin.
Hindi ko na kailangan magtulungan kami sa paraan na gusto ko. Minsan, ang buhay ay hindi makakamtan ang gusto mong mangyari, pero hindi ibig sabihin nun na hindi ka pa rin may halaga. Ang pinakamahalaga, natutunan ko, ay ang pagrespeto sa nararamdaman ng bawat isa. Hindi ko kailangang maging selfish at pilitin siya na magbago para lang magkasama kami. Ang pagkakaibigan namin, may halaga pa rin. Hindi ko na kailangang maging bitter, hindi ko na kailangang magtago sa likod ng mga ilusyon na baka kami pa. Ang totoo, kahit hindi kami magkarelasyon, may respeto at pagpapahalaga kami sa isa't isa. At yun ang kailangan ko ngayon. Hindi ko na kailangan ng pagmamahal na hindi ko kayang kontrolin. Sa huli, natutunan ko na ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng tunay na koneksyon, kahit na hindi ito nauukol sa romantikong relasyon. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon na hindi natin inaasahan, at natutunan ko na hindi ko kailangang makontrol ang lahat ng nangyayari. Sa kabila ng lahat ng pagkatalo at sakit, natutunan ko na ang respeto, pagkakaibigan, at ang pagkakaroon ng pag-unawa sa bawat isa ang siyang pinakamahalaga.